Ano Kuya Baki, kondisyon na? Hindi kasi pinsan, merong, merong kupal dito eh.
Oh.
Merong kupal dito. Lagi niya sinasabi, pinsan niya raw si Carlos Yulo.
Sino?
Si, si Egers!
Carlos Yulo?
Pinsan niya daw, kaya, ang sabi pa niya, kaya daw lahat kaya niyang gawin. Kaya, meron, kaya nga ngayon, meron akong ipapakita.
Oo nga, eh, kin- sinabi nyo nga.
Papakitaan natin siya. Ba Kuya Baki, pinagandaan ni Kuya Baki to para talaga matapos na.
Ano yan? Hindi, eh, yun nga, sinabi nyo nga sa akin.
Eh yung si...
Eh, pero kasi kinakabahan ako eh.
Hindi.
Kuya Baki.
Kaya ni Kuya Baki yan.
Ha?
Kayang-kaya niya yan.
Wala hindi kaya gawin niya si Kuya Baki. Tignan mo yung katawan, oh.
Sabi kasi ni Eggers, pinsan niya si Carlos Yulo.
Ha?
Ay na, walang pin. Ay na, walang pinsan.
Ha? Porket gold medalist, pinsan mo na?
Kupal. Kaya nga, sakto, nandyan sila eh.
Ako, kuya ko si Michael Phelps eh.
Kaya ngayon tatawagin natin sila, ha? Kuya Baki, kaya mo yan, ha? Carlos! Carlos, halika dito, Carlos! Eh! Carlos! Oo, oh, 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 uy!
Hindi nyo kasi kaya yun.
Uy, Carlos
Hindi nyo kaya
Sino ka, sino ka?
nga!
yun.
Sino?
Ha?
Sino? Sino?
Carlos Yulo. Yulo.
Ah, Carlos Yulo, para kang diver ah.
Oh, diver. Diver. Di mo kaya eh.
Oh, ito.
Masabayan ko dati yun.
Oh, ito, wala, wala ka masyadong gagawin.
Hindi pa kayo lumalayas.
Hindi kami, di namin kayo tina... Oo, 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 oo.
Uy, uy. Tignan mo ito. Dami sinasabi eh.
Hindi namin kayo tinawag para may pag-away. Meron lang ako ipapakita sa inyo. Ta- Talagang pang-Olympic. Tang ina.
Yan!
Yung mga pinapakita mo kasi wala naman eh.
Wala.
Oh, totoo.
Payat yun eh.
Champion nga ako Gold medalist to eh.
Oh, ito ah, ano pa lang to, warm up pa lang. Ah. Pakita mo nga Kuya Baki.
Oh.
Wala yan, Bisaya yan eh.
Mm.
Bisaya, Bisaya. Isa ko eh. Ganyan yung mga sa...
Oh, ano? Oh, ano?
Oh, ayun oh.
Uy!
Oh.
Oh! Uy!
Akit bahay yan, akit bahay.
Uy, pakita mo gano'ng kataas yan, Pulgas. Tingnan mo.
Oh. Ayun oh. Oh. 4.5 ka oh.
Ano?
Lo, Bisaya eh. Wala namang mga Bisaya.
Kaya mo kaya Egers.
Wala naman may gold medalist.
Oh, try mo nga. Ah, ano, ano, Oh, ikaw.
Carlos! Carlos!
Carlos! Carlos! Carlos!
Carlos!
Carlos!
Carlos!
Kaya niya yan?
Pakita mo.
Pakita mo, pakita mo.
Pakita mo.
Pakita mo, kaya mo.
Basic mo lang, pakita mo sila.
Kaya-kaya niya yan.
Gold medal.
Dito ka, video mo ha, video mo ha.
Oo. Bakit?
Oo, oo.
Olympic champion yan eh.
Ma walang tulong ha, walang tulong ha, patulungan nyo.
Oo. Okay, guys. Okay. Hey! Nice, guys! Hey!
Taas!
Ay, nangalay. Gagi may injury.
Kaya. Ay!
Ha? Galing na ako dun eh.
Ay! Bilis!
Ang bilis no? Ang bilis, gago.
Grabe yun naman yun.
Di nyo nakita. Ganun kabilis. Oh.
Ha?
Ano?
Ay, ina.
Nag-push up nga siya sa taas eh. Di nyo nakita.
Hindi si Baki yata.
Oh.
Tangina, hindi ka nga umangat eh.
Hindi.
Tangina, to, tara na nga, tara na nga.
Tara, tara, tara.
Tangina.
Kala ko si Kap.
Nakadal, nakalabas pa yung dila, nakaganyan.
Papakitaan lang eh, ko.
oh.
Kaya nga eh, kaya nga eh. Ang pangit na itsura eh, no?
Grabe.
Ano yung ginawa nun?
Hindi ko alam. Ang ginawa nun?
Tangina si Kuya Baki nag-pull-ups din, no?
Ta- Taas, gagi. Lupit mo talaga Kuya Baki.
Kuya Baki, talaga Kuya Baki. Turuan mo naman ako niya, workout tayo.
The best ka. Kaya nga.